Hi guys! Uh, sa videong ito guys, pag-uusapan naman natin kung bakit nga ba mahalaga na nagbabasa tayo ng Bible o ano nga ba yung mga benefits na makukuha natin sa pagbabasa ng Bible. I-share ko sa inyo guys yung mga nalalaman ko regarding sa kahalagahan ng pagbabasa ng Bible. Guys, bilang isang God believers, uh, responsibility natin guys na magbasa ng Bible kung gusto natin na makilala ng lubusan yung Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na kinikilala nating Diyos. Kasi nasa Bible guys, malalaman natin kung sino talaga yung Diyos na kinikilala natin, ano yung tunay na ugali ng Diyos na Ama. At saka guys, ano, maraming mga privilege yung makukuha natin sa pagbabasa ng Bible. Uh, i-share ko lang sa inyo yung aking story kasi dati guys, nung hindi pa ako nahihilig sa pagbabasa ng Bible, kasi katulad ng iba, dati naligaw din ako ng landas. Dati noong nagtatrabaho pa ako guys, dati din akong, iba yung ugali ko dati guys, noong ano kasi, nung nag, ano ako, nag lady guard pa ako guys. Grabe talaga yung pagkamasungit ko guys, at saka ano, dati akong magagalitin kasi nga sa trabaho ko bilang lady guard, kailangan guys, ano, kailangan maging matapang ka kasi pag hindi, pag hindi mo gagawin yun, hindi ka susundin ng mga empleyado. Kaya dati, basta maipatupad ko lang yung batas ng kumpanya na gusto nilang ipapatupad namin, talagang nakikipag-away ako, nakikipagsigawan ako sa mga empleyado para lang ay sumunod sila sa akin. Ganun ako kasungit, ganun ako kamagagalitin dati. At saka dati rin ako guys na nahihilig sa pag-iinom kasi syempre kapag nagtatrabaho ka, kapag gwardiya ka, kailangan mong ano, makisama sa mga gimmick-gimmick, hindi maiwasan yung may mga kasamahan ka sa trabaho na may mga birthdayhan, ganon. Kung saan yung mga birthdayhan na ini-invite ako, nandun din ako, sumasama ako. Dati akong lasinggera guys. Uh, aaminin ko sa inyo na dati nahilig ako sa pag-iinom. Tapos, dati din akong, basta mga gimmick-gimmick, ayan, na ano ako dyan sa mga gimmick-gimmick. Pero no, mula noong binago ko yung buhay ko, mula noong nakilala ko ang Diyos ng tuluyan guys, uh, nagbago yung takbo ng buhay ko guys. Doon ko talaga nalaman na iba pala talaga guys kapag ay ang sinunod mo ay ang ano, ang will ni God guys. Kasi iba, ang daming privilege na makukuha nyo guys kapag kayo ay nasunod kayo sa kautusan ng Diyos. Uh, unang-una guys, noong nakilala ko na si God, noong inumpisahan ko na guys yung pagbabasa ng Bible, yung mga pagkakabisado ng mga scripture o mga words of God, doon ko talaga guys na napatunayan na iba pala talaga si God. Kasi Unang-unang privilege na nakuha ko noong tinuwid ko yung landas ko guys, tinuwid ko nung, yung buhay ko guys, yung binago ko yung buhay ko ng tuluyan. Unang-una na nakuha ko kay God ay ano, pinagkalooban niya ako ng peace of mind. Grabe yung peace of mind guys. Peace of mind pa lang na ibibigay ni God sa inyo kapag sinunod niyo siya guys, ano na, panalong panalo na. Hindi naman porket God believers ka, hindi naman porket ano, sumusunod ka sa kautusan ng Diyos ay hindi ka nadadanas ng mga pagsubok at mga ano, struggle. Dadanasin nyo pa din yan, pero grabe talaga guys na kahit na halimbawa may mga problema kayo, may mga pagsubok kayong dinadanas guys, nananatili yung ano, may peace of mind kayo kahit na may mga problemang dumarating kasi alam nyo na, alam nyo sa sarili nyo na hindi kayo pababayaan ng Diyos kasi may Diyos kayong kasama, lalo na pag sinurrender nyo sa Kanya lahat guys, lahat ng ano sa inyo, sa buhay nyo, sinurrender nyo lahat kay God guys. Wala na kayong magiging ano guys, problema kasi si God na yung bahala sa inyo kapag sinurrender nyo ng lubusan yung, yung buong ano, pagkatao nyo sa Kanya. Ang hirap kaya ng kapag wala kang peace of mind, di ba? Ang hirap kaya ng ano, namumuhay ka na ang gulo-gulo ng isip mo, ang gulo, parang ang gulo-gulo ng buhay mo, di ba? Napakahirap nun. Kaya iba talaga kapag may peace of mind ka. Para sa akin ha, priority ko yung peace of mind ko kasi hindi ka mamu, hindi ka mabubuhay ng ano eh, ng maayos pag wala ka nun. Tapos guys, pangalawa ng na ano na privilege na makukuha nyo kay God, yung ano guys, yung protection. God's protection guys, katulad ko na ako ay dumadanas ng spiritual warfare mula sa mga kaaway ko, yung mga witch and wizard na yan. Grabe yung protection na nakukuha ko kay God guys, na sa dami ng mga spell, sa dami ng mga ritual, sa dami ng mga black magic guys na na kinakast sa akin ng aking mga kaaway guys. Uh, hanggang ngayon nakakasurvive ako, hanggang ngayon nakakatayo ako kasi may Diyos akong kinakapitan guys. Sinusurrender ko lahat kay God, kaya sobra-sobra yung protection na binigay sa akin ni God. Kaya doon pa lang guys, sobrang pasasalamat ko na sa Kanya. Kasi sa tingin nyo ba na kung wala akong Diyos na kasama, kung wala akong Diyos na kinapitan, makakatayo kaya ako, makakasurvive kaya ako hanggang ngayon sa dami nung dinanas ko na yon, na spiritual warfare na yon? Hindi, di ba? Kaya, kaya ako nakakasurvive dahil sa strength ni God, yung extra strength na binibigay niya sa akin para ako ay makasurvive, panalong panalo guys. At saka guys, uh, pangatlo, sa pamamagitan ng pagbabasa ng Bible guys, makakakuha kayo ng wisdom, karunungan. Maraming gusto nyo ng wisdom, magbasa kayo ng Bible dahil nandyan sa Bible ang lahat ng karunungan ibibigay ni God sa inyo guys, para ay hindi kayo maging mangmang guys. Kung ano man yung mga turo dyan sa Bible guys, ano, malalaman nyo yan, matutunan nyo yan kapag kayo ay nagbabasa ng Bible. At saka guys, pang-apat, sa pamamagitan din ng pagbabasa ng Bible, uh, ano din, uh, maiwasan nyo na magpapaniwala sa mga ano, sa mga maling turo. Kasi 'di ba sa panahon ngayon, naglipana yung mga ano, mga mga religion, may mga nagre-recruit, may mga nag- nag-i-invite. Ako ilang beses na akong nakaranas ng ganyan. Ilang beses nang may nag-invite sa akin na ano daw, na sumamba daw ako doon sa simbahan nila kasi yung ano daw nila, yung religion daw nila, yun daw ang tunay na blessing. Tapos yung iba, ano, makinig lang daw ako doon sa mga Bible study nila. Saka, basta guys, ang daming mga nag-i-invite sa akin pero hindi ko talang talaga pinatulan, hindi ko pinansin. Kaya kayo mag-ingat kayo guys sa mga uh, sa mga taong nag-i-invite sa inyo or sa mga religion na, na nagre-recruit ng mga magiging member nila kasi baka mamaya hindi nyo alam kulto pala yung iba kasi may iba dyan kulto, hindi tunay na religion yan. Kaya mag-ingat kayo sa mga ganon. Tapos guys, sa pamamagitan din ng pagbabasa ng Bible, uh, guide natin yung Bible guys para tayo ay hindi malihis ng landas, hindi maligaw ng landas kasi andon yung dos at saka don'ts, ano yung nandun yung ano yung dapat nyong gawin, ano yung mga hindi nyo dapat na gawin. Kaya sa pamamagitan ng pagbabasa ng Bible guys, hindi hindi kayo maliligaw ng landas guys kasi kasi andun lahat eh, ituturo ni God sa inyo kung ano yung mga dapat nyong gawin. Kung talagang mas ano, susundin nyo lang guys yung kautusan ng ano ng Panginoon, yung mga words of God na nasa Bible, hindi hindi kayo maliligaw ng landas. Laging nasa tama yung mga decisions na gagawin nyo kapag ay mahihil, nahihilig kayo sa pagbabasa ng Bible. At saka sa pamamagitan din ng pagbabasa ng Bible, matutunan nyo doon kung paano magmahal ng walang inaantay na kapalit, kung paanong umintindi sa kapwa, paanong maging generous, paanong maging ano, maging humble, kung paanong maging basta lahat ng magagandang asal matutunan nyo sa pagbabasa ng Bible. Grabe guys yung benefits na makukuha nyo talaga guys. Kaya dapat talaga guys kayo, kayo na mga na hindi pa nahihilig sa pagbabasa, umpisahan nyo na yan guys. Kasi dati din akong ano, dati din akong naligaw ng landas, dati din akong gumagawa ng mga ano, ng kasalanan guys, nung binago ko yung buhay ko. Heto guys, ito ang favor na binibigay ni God sa akin, yung privilege na binibigay ni God sa akin guys. Uh, matindi, sobra talaga guys. Kahit na may mga, ang mga kaaway ko, uh, araw-araw guys, nakikipagtagisan sila ng energy sa akin para ay i-disgrace ako, para ay ma-stop yung blessings ko. Pero hindi sila nagtatagumpay kasi nga may Diyos akong kasama guys. Kung, kung, walang, kung wala siguro akong Diyos guys na nakapitan, Hanggang ngayon guys, walang, walang mangyayari sa buhay ko guys. Sa dami ng mga nagda-drag down sa akin, sa dami ng mga nang bablock sa akin, sa blessings ko, kung wala akong sinasamba na Diyos na makapangyarihan sa lahat. No? Ano kaya ang palagay nyo kung anong mangyayari sa akin? Di ba? Wala. Dahil sa Diyos guys, dahil sa Diyos kaya ito nakakasurvive ako hanggang ngayon. Kaya kayo, kayo na mga katulad ko guys, hindi pa huli ang lahat guys. Kung ano, umpisahan nyo na yan guys na ano, na magbalik loob sa Diyos at kilalanin nyo yung nag-iisang Diyos na makapangyarihan sa lahat, yung Diyos na may likha ng langit at lupa. Umpisahan nyo na ngayon guys kung gusto nyo magkaroon ng ano, ng magagandang privileges, ma makukuha nyo ang favor ni God. Talagang ano guys, umpisahan nyo na ngayon yung pagsunod sa kautusan niya, yung pagbalik loob nyo sa Kanya guys. Kasi walang imposible guys eh. Lahat naman tayo guys, ano, may karapatan tayo guys na ano, welcome tayo kay God guys, na halimbawang gusto nating baguhin yung buhay natin, gusto nating magbalik loob sa Kanya, patatawarin niya yung mga kasalanan natin guys, buburahin niya lahat ng kasalanan natin kapag tayo ay humingi ng tawad sa Kanya at binago natin yung buhay natin guys. Walang imposible guys, lahat tayo welcome kay God. Kaya kayo, uh, hindi pa huli ang lahat para magbago kayo guys at ituwid niyo yung buhay na tinatahak nyo ngayon. Kasi mas masarap ang feeling kapag si God yung kinikilala nating Diyos guys. Nasa Kanya yung ano, yung everlasting life guys. Kailangan yung ano, yung tiwala natin guys, kay God lang natin ibigay yung tiwala natin guys. Sana nakatulong ang video na ito sa inyo at sana mapulutan nyo ng aral. Hanggang dito na lang yung aking video. Huwag niyong kalimutan na i-like yung aking video, subscribe yung aking channel, at huwag niyo na rin kalimutan na pindutin yung bell button para sa susunod na mag-upload ako ng panibagong video, manotify kayo kaagad guys. Thank you and God bless you all. Bye-bye everyone!
Thank you for watching.